Welcome back, Tito Jun. <laughs> From a long vacation. Oh, and this is Daniel, the emo that never sleeps. <laughs> Medyo malabo pala. So, ano, close up video, lalagay na sa YouTube. Honor! May zoom to. Alam ko may zoom to eh. Ayun, may zoom. Kasi maliwanag. Honor! May picture. Ito, mga bata, naglalaro. Naglalaro ang mga bata. At yun, si Odi. Si Odi yung adik. May nangahak sa Aruba sa kanila eh.
Ha?
May nangahak ng Aruba sa kanila eh. Taga Santa Cruz ata. <laughs>
Paano na okay? Paano na?
Nahahak dahil pumasok. Pumasok, natukso sa pera. Yan, si Westo, natukso sa pera. At si Michael Mapayat. Yan. At si Joseph na walang ginawa sa buhay kundi wala. Wala eh. At si Odi, oh, okay. Wala, wala, wala. Okay.
Kuya, dito.